Nauwi sa bangungot ang masaya sanang joyride sa Laguna ng isang magkasintahan. Bigla kasing may humold up sa kanila. Binugbog pa ang lalaki at ginahasa ang kanyang nobya. Yan ang tinutukan ni Emil Sumangil. Exclusive.
Sa Malaparaisong Lake Caliraya sa Lumban, Laguna, magkaangkas na nag-joyride nitong Sabado ang magkasintahang itatago natin sa pangalang Jeffrey at Madel. Pero bangungot pala ang kanilang sasapitin doon. Bandang alas 9 ng gabi sila dumating pero ilang minuto pa lang daw ang lumilipas.
May huminto pong tricycle. Bumaba po yung isang sakay. Tinutukan po kami ng baril. Huwag daw po kami sisigaw kasi hold up daw po. Akala po namin kukuhain lang po yung mga gamit sa amin. Tapos bigla po kami pinasakay sa tricycle.
Dinala raw sila ng dalawang suspect sa liblib na lugar at
Inampas po agad ako ng baril sa likod. Tumumba po ako, napasubsob po ako sabay. Sinundan po ako ng malaking katawan po, yung medyo mataba po. Doon po pinagtatadyakan. Lahat po ginawa po sa akin, pinaghahampas.
noon na raw pinagsamantalahan ng babaeng biktima.
Tinalian sa leeg. Ang ginawa ko na lang po, pinigil ko na lang po yung hininga ko para po mapagkamalang patay ako. Tsaka po umalis na po sila.
Nakahingi na saklolo mga biktima sa mga residente na naghatid sa kanila sa barangay at pulisya. Isinugod sa ospital ang babae na nagtamo ng mga stab wounds. Ang lalaki, isinama naman ng mga pulis sa follow-up operation.
Dumating po itong isang tricycle na may kapareho pong description. Positibo na pong itinuro ng ating biktima.
Ikinanta ng unang nahuli na si Danilo Barimbad, ang kasabwat daw na si Joseph de los Reyes. Dati na silang nasangkot sa pagnanakaw at illegal drugs.
Sana po mapatawad po nila ako. Mga lasing po lang po kami.
Okay.
Eh, napag-isip ko na mang-hold up po.
Ako po ng hold up po. Nagkuha ng mga cellphone.
Okay.
At sana po patawarin po nila ako.
Gusto po namin mabulok sila sa kulungan, pagbayaran po lahat ng ginawa sa amin.
Magde-deploy naman ang pulisya ng mga dagdag tauhan sa tourist destination ng kanilang bayan, sabay payong.
Iwasan ho natin na magtambay ho doon sa mga alanganing lugar. Kumbaga po, meron po dyan na mga establishment na may mga security din naman. So doon na lang po tayo tumambay.
Para sa GMA Integrated News, Emil Sumangil, nakatutok, 24 oras.